Oh, kaway-kaway ma.
Ini po tayo nga.
<laughs> Oh.
Ayun sila bitaw malingi man pod.
Hello guys, nandito na sila sa ano, Siargao.
Siargao.
Punta na kami sa Cloud nine. Mag-surfing ang mga ano. Ito guys, oh. Oh, ang linaw ng dagat namin. White sand. <laughs> Oh, ang ganda oh guys, oh. Ang linaw ng dagat ng Siargao.
Istorya, istorya po diha.
Oh, ito yung mga kasama ko, mga hina ng tuhod. <laughs> Di na pwede panglaban sa lakaran guys. Ito guys, oh, ang ganda ng ano, dagat.
Ay, naku, himo. Ah, jari na kami. <laughs> Maligo na kami.
Ito guys, oh. Ang ganda guys.
Tanawa sila. Arang ito mga ngara.
Oh. Iba yung Siargao namin dito guys kasi walang tao. Kami lang dito. <laughs>
Kami lang.
Kami lang dito guys.
Ay.
Ito guys, oh.
Na, dali na mo, dali. Kay mga ligo ta.
Ito guys, oh.
Ingon mo kamo ra kamao.
Basig.
Ning.
Ha?
Bitbita mo kuno dyan.
<laughs> Oh guys, binitbit na yung mga tsinilas nila guys dahil yung white sand dito ang ganda sa paapak-apakan.
Ang wait, wait sa nga anong ito?
<laughs>
Laksan ina.
Ay, ano pala to guys, black sand. Hindi pala white sand.
Moyo na Mayo na to setting. Hay baksan.
<laughs> Ito guys, oh.
Bit mo ta sila may kamao. Ah.
Ang ganda ng ano guys. Kaso lang sobrang init dito sa Siargao.
Ay na di ko kaya di na sakit ang lapalapan nito. Ay
Grabing bato dito sa Siargao guys.
Nagda bitaw ko bato nagbagyo ko dun ako ba nang ibig mo ba nga bugat man mga bato.
Ito guys.
Di paguli na mo. Agwang kami po sa tura naggamit isa ka isa ka bag nga ina namili ni ba.
Naghanap sila ng mga bato guys, panghilod.
Kaya
Panghilod nila guys.
Ang silodi po na nagbato pang aquarium. Eh, aquarium.
Oh guys, ang ganda ng dagat, malinaw, walang alon.
Sana tingin ni ang
Mm.
Amura ba kung katahan.